Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. One will rise, one will fall. Mga tol, hindi na biro ito, si Jake, El Gallo, Paul at si Gervonta ‘Tank’ Davis ay magkakasalpukan na ngayong ika-14 ng Nobyembre taong 2025, live sa Netflix. Para kay Jake Paul, eto na ang pinakamalaking pagsubok sa kanyang boxing career. Oo, nakapagpatumba na siya ng ilang UFC fighters at mga dating world champs, pero iba ang laban na to. Kaharap niya ngayon ang isang tunay na halimaw sa loob ng ring, si Gervonta ‘Tank’ Davis. At alam naman natin kung gaano kalupit si Tank. Isang suntok lang, pwede nang magtapos ang gabi. May record na halos puro knockout, at bawat laban niya ay parang demolition job. Pero wag din natin basta maliitin si Jake Paul. Oo, maraming doubters, pero hindi na siya yung YouTuber na basta lang nag-e-entertain. Sa training camp niya, seryoso siya. May lakas, may disiplina, at may hawak na milyon-milyong fans na nag-aabang kung kaya ba niyang patunayan na pang-elite na talaga siya. Pero tanong, mga kabuksing, kaya ba niyang tiisin ang bilis at bangis ni Tank Davis? O magiging isa lang siyang highlight reel knockout victim? November 14, abangan natin ang sagot. Isang laban na magpapayanig sa buong boxing world. Kung Team Jake Paul ka, comment #TeamPaul sa baba. Kung Team Tank ka naman, iparamdam mo ang suporta gamit ang #TankDavis. At syempre, dito sa Double K TV, aasahan nyo ang full updates, highlights, at post-fight analysis. Kaya stay tuned dahil dito, hindi kayo maiiwan sa laban.